Walang iyak. Basta pogi.
Ako nga pala si Rain, ang batang makulit pero mabait. Tara, samahan niyo ako hanggang sa aking paglaki. Paaraw ikaw? Good morning, Rain Rain. Love you. Sabi ko pa nga ba eh, pagkagising ko nito, kukulitin man ako ni Mama at saka ni Papa. Pero kahit ganun pa man, isa pa rin paraan to para ako maging masaya. Baby Rain Rain, kamusta ang tulog mo? Ooh, okay naman pala. I love you. Isang mapagpalang araw nga pala sa inyo. Ako naman si Rain, nagbabalik. At dahil sa magandang sikat ng araw, si Mama ay lumabas ng bahay para paarawan ako. Marami kasing nakapagsabi na ang sikat ng araw ay nakakatulong sa ating katawan. Sa kalagayan ko ngayon eh, medyo inaantok pa nga ako at nagugutom na rin. Kaya nga sabi ko kay Mama, Mama, saglit lang ako dito magpapainit ha. Ay salamat, nakadede na rin. Siguro naramdaman din talaga ni Mama na gutom na gutom na rin ako. At syempre dahil sa nabusog ako, yan, inaantok na naman ako. Kaya dadali naman ako nilagay ni Mama at ni Papa dito sa duyan para makapagpahinga na naman. At dahil sa nakagising na naman ako, nandito naman si Mama at si Papa para kamustahin kung masarap nga ba ang tulog ko. Hindi na maligo. Opo. Opo, ligo na ikaw. Maligo na tayo, ligo na, ligo na. Ligo na, ligo. Dumating na naman pala yung oras ko upang ako'y paliguan. Medyo mainit na nga rin talaga ang panahon dito sa amin eh, kaya gustong gusto ko na rin talagang maligo. At sa puntong yan eh, medyo inaantok pa nga ako pero kailangan talagang paliguan na rin ako at medyo may asim-asim na nga. At sa mga oras na yun, ang magpapaligo nga pala sa akin si Mama La. Ay, thank you Mama La. Ligo-ligo na naman ako nito.
Sarap, sarap, ligo, sarap. Walang iyak. Basta pogi.
By the way, ito nga pala yung ginagamit na pampaligo sa akin. Itong maligamgam na tubig na mayroong pinisang kalamansi. Tsaka ito, sabon at tsaka shampoo. Kayo, gumagamit rin ba ng kalamansi para sa mga baby nyo? Comment down naman sa baba. Thank you. Yes, sa wakas, nakaraos na rin sa papaligo. Bis-bis na naman ako nito. Tapos na ikaw maligo? Wow. Kamusta naman ligo mo?
Sagot eh. Sagot eh.
At nung makaraos na ako makaligo eh, nakakaramdam naman ako ng gutom. Kaya sabi sa akin ni Papa,
Gutom na ulit ikaw? Gutom na ulit ikaw? Ha? <laughs> Oo daw. Oo daw. Ikaw talaga, bro.
Kaya agad naman ako pinadede ni Mama at syempre yung paborito ko, ang tumulog na naman. Kaya samahan niyo naman ako sa aking susunod na kabanata. Hanggang sa muli, maraming salamat.